Hello everyone! Meron naman si Mama parcel. Ang tagal nitong dumating. Kaya di nakabidyo agad. Kaya ngayon lang siya dumating. At di ko na naman alam, pa, alaman ito. Kaya buksan natin. A box. Uy, nabuksan. Tara! Oh!
Solar. So, nag-iipon ako ng solar para tipid tayo sa kuryente.
Solar again? Water. Tubig daw. Wala tayong tubig. Ayan na siya.
Yan. Another solar para <clears throat> wala pa kasi kaming sariling kuryente dito.
Parang mas maganda to. Isa doon sa... Ayan siya, guys.
<clears throat> Yan. Kaya, solar-solar muna tayo para sa labas. Para tipid sa kuryente kasi nakikiconnect lang kami sa kuryente ng kapitbahay. So, kailangan magtipid.
Lobat siya. At ito.
So, para maliwanag sa labas, solar ang gamit.
Ito naman, next.
<clears throat>
Ano to?
It's that.
What's that?
Ay, ano yan, yung, yung pang ano spray, pang, pang ano ng, hindi, panglinis yan ng motor.
Hose? Oo. Ang sa dilig halaman.
Parang yung spray na malakas ang pressure.
Ha?
Paano gamitin yan?
Wala naman tayong gripo talaga.
Paano gamitin yan? Ganyan lang pala yan. Baliktad. Yan. Ah, ilalagay mo siya sa gripo.
Baril.
Controller lang pala siya. Iko-connect mo siya sa gripo. Oh, diba?
Paano? Ha?
Pindot-pindot mo lang siya. Ganyan. Oh.
Baril. Tapos dito ilalagay yung hose. Ay, dito.
Diyan, sa ibaba. Oh, so that's all. That's all for today's video. Oh, bye-bye na!
Bye, guys! See you to next parcel.
<laughs>
Tatry ko to. Pew, pew.